Eh.
Pag may tae, ako ha. Pag wala, ikaw ha. Hayop! Parehas na parehas ka.
Dapat nagmamask sila.
Oh, yung tae dyan, yung ano lang yan sa mga, ayan, aso, pusa. Aso, pusa, aso lang yan sa
Wala nang mas-mas to.
linisan sa ano.
Basta pagkakaperahan. Diba, boy?
Siyempre.
Sa susunod yung mga tae nyo, ayusin nyo ha.
Buti ka mo, kukuha 2 araw, bukas. Nag-wash out naman yung iba. Maganda na tubig na dito pang hugas dito na. Kung saan mo kukuha, oh.
Aamuyin niyo yan ha, kung talaga may yan.
Oo. Ayusin nyo tae nyo ha.
Saka may mga pangalan yan eh. May mga pangalan niya kung kaninong aso yung na yun eh.
Bukas, pagpaano ko na yan, pagbabawal ko na yan.
Ito yung ano yung kung sakali gamitin mo.
Uy, puta, VIP tayo, boy, no?
Siyempre.
Pero may makakain ba dyan? <laughs>
Oo. Pag may maghanap tayo ng restaurant na.
Makakainin kayo kung titignan niyo muna kung ano lasa niyo nandiyan sa ano.
Mga ano yan, yung mga aso sa, si ano ba, yung sa aso, yung nawala yung sa dyan, yung tayo.
Hindi naman kung diyan nalaglag yung sa libon pantoto.
<laughs> Wala. Kaya kala ko nawala, hindi naman kita na doon na pala sa CR ko na yun nalaglag.
Parang nasa liyo ba dito, ano?
CR lang pala bote, nalaglag. Labas. Nalaglag sa luwas. Wala, marami matao sa labas.
Yun oh, umaagos kanino.
Na. Ano eh, labas tao yan mga yan si Noel, matangkad yan Noel eh. Bantay na lang siya. Wala nang ginis yan eh. Laglag sa baba.
Uy, tingnan mo, baka may ginto na naagos na boy, ha?
Tingnan mo.
Hati-hati tayo dyan. Parehas yan.
Dali lang. Andito na si Kiko, kasama niya si Mac Mac.
Okay lang ba sa gusto niyo? Okay lang.
Okay, pakilakasan naman. <laughs> Hindi na naririnig eh. Pakiano mo naman konti.
Basta mo na konti yan.
Hindi tayo ginaganahan eh. Kaya ayaw maniwala ng anak ko. Ayaw maniwala.
Ay.
Gwapo ako.
Tangina mo.
<laughs> Ikaw, bakit ganun? Ikaw rin ayaw maniwala. Ano naman, walas ting-ting to eh. Istorbo ka eh. Tignan mo, baka may mga hikaw dito.
Maya, maya, tama na. Maya.
Kung makalinis sa pag mga papunta lang sa butas doon, makalinis sa mga isang metro, mapasukan na tubig, bulwak yan doon, linis yan.
Hmm?
Ganun ang nangyari doon eh, pag linis yan. Bumulwak, ubos dito, ubos dito. Sandok, sandukin, sandok. Pati, tubig plastic, ganta ko na kay basura.
Nagpa-welding ka ng gate, kuya to.
O, gapon mo, ay linggo, o kaya na sa
Hindi mo pa sa akin pinatira yan?
Hindi, yung titira kanya yan, siya na rin gumagawa. Yung si John John,
Yung matanda?
oo. Siya rin tumitira yan kay hindi niya naangat, kaya pinangat ko hindi na kay lagi sasagi yung ano.
Ah, sumasayad?
Oo, maingay pag ano. Magising lahat mga kapitbahay pag sinasara.
Wala akong tsinelas.
Sunod na amak, marami ng trabaho yan. Marami ng trabaho tayo. Ayan naman si ano eh. Si, ayan naman si Tisoy ng ano.
Tubig mo na, boy.
Marunong ka ba mag-instalar ng kuryente? Tisoy?
Oo, marunong. Alam niya yan.
Marunong. Marunong?
Marunong yan.
Pagawa kasi, pagawa yung kanto doon bahay.
Oo, basta yung mga... Patira mo na sa amin lahat yan. Mga gate, mga kwan.
Hmm.